Okay mga boss, at uh, babaybay naman natin to. Papunta doon sa may San Miguel Bridge naman. Ah, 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 ah. Yan. At uh, maraming salamat kay sir. Uy, daming asong tambay dito ah. Uy, ginagawa niyo dyan? Nangyari kayo? So ayan. At uh, babaybay na natin to papunta doon sa may San Miguel Bridge. At uh, titingnan naman, titingnan naman natin kung ano ang sitwasyon doon. Gawa ng matagal natin itong hindi nadadaanan, ay sigurado meron ng mga pagbabago dito. Kahit na maulan o inulan, ay siguro naman eh, may lusutan dito. So ito yung uh, tulay dito. Ay tulay. Ito yung karsadang ginagawa na dito. Ayan o. Silipin lang natin ang konti. Diyan siguro boss. Mayroon daan dyan sa likod. Doon ang lusot niyan sa may banda ron. So ayan. Ah, uh, yos. Samentado na to. Dati nung huling daan natin dito ay iisang linya pa lang yan sa may banda ron. Pero ngayon ay kompleto na siya. Isa, dalawa, tatlo, apat. Uh, agad dun sa may ano na yon, sa may ibang house na yon. At uh, lalampasan natin yan. Dadaan lang tayo dito sa gubat para makarating tayo dun sa tulay. May daan dito sa likod eh. Kung matatandaan nyo yung mga vlog ko dito noon, ay nagkablentong-blentong ako. Diyan sa lugar na yan, gawa ng maputik yan noon. Dumaan ako din sa likod, tapos iyon, dumulas ako. Semplang. Yan. Siguro maputik dito ngayon. Maputik doon? Putik ah. <laughs> Kayan. <laughs> Andito na naman tayo. Dito nga ako nagkasimplang-simplang eh. Oh. Eh, sisimplang na naman tayo dito. Kalbo pa naman ang gulong ko. <laughs> Baka naman. May mayaman diyan sa gulong. Baka naman. Kailangan ko yung ano, yung dual sport.
Kalbo na talaga gulong ko. Parang awa nyo na. Ya, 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 ya. Ah, dito talaga ang daanan. Ah, kung ayaw nyo maputikan ng gulong nyo, huwag kayo dito dumaan. Pero kung game kayo, balak nyong gawing um, <laughs> ay nako, kung balak nyong gawing enduro ang inyong motor, ay subukan nyo dito at nang masubukan ang inyong motor. Eh ako'y nahihirapan lang gawa ng yung gulong ko ay kalbo, padulas-dulas. Pag nakaamoy ng putik, eh, ay, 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 ay. Pag nakaamoy ng putik, eh, gewang-gewang na. Ang dulas ng putik na to dito. Sabi na kasing huwag nang dumaan dito. Yeah. Yan ang buhay ng vlogger. Lalo na't ganitong style ng pagbablog ay mapapasabak talaga sa mga ganitong daan. Buti nga ganito pa eh, mas malala yung mga nadaanan ko dati, lalo na diya sa may papunta ng uh, Tayabas, Quezon. Naku po, napakalagkit ng putik diyan. Ay di ay ganyan-ganyan lang. Pero nakaranas din ako ng simplang dito sa lugar na to. So ayan, nandito na tayo sa kabilang side. At uh, ito tayo galing sa kabilang ngayon. Tapos i ang update nga, ayan, meron na ditong buhos ng semento. At uh, masalimuot ang pagdaan dito gawa ng maputik. Ay kung handa ka namang kung handa ka namang ibuhis ang iyong motor <laughs> sa putik, ay sige, dali. <laughs> Teka, ako lang yung kapalipad din eh.
Okay mga boss, mula dito sa kinilalagyan natin, ang ating drone ay papunta diyan sa may uh, Alaminos, San Pablo, Laguna, o direksyon ang papunta ng Alaminos o papunta tayo ng North. Gawa ng mula dito sa kinatatayuan natin ay gusto nating makunan itong dulo ng uh, tulay na ginagawa dito sa may Barangay San Miguel. Gawa ng yun na lamang yung uh, samento na wala pang buhos dito. Pagkatawid naman diyan sa may tulay ng San Miguel ay meron pa din dong uh, gagawing bypass road na hindi pa nabubuksan. Ay siguro may issue pa yun sa right of way.
At kung mapapansin nyo nga ay medyo maputik kaya medyo nahihirapan yung mga trace, uh, mga motor na nadaan dito katulad ng nakasalubong natin kanina. At sa kita nyo naman sa ating uh, pagdaan na sadya naman basa ang lupa. Madulas, malagkit, yan, halo-halo na kaya mababahura ka. At ito na yung tulay dito sa may Barangay San Miguel. Ayan, at kung napansin nyo nga kanina, yung makalampas nitong tulay na ito ay makipot pa yung uh, daan doon. Gawa ng yun yung linya o yun din yung alignment nitong bypass road ng Alaminos to San Pablo na makipot pa yung kanyang daan. Gawa ng hindi pa siguro ayos yung right of way kaya hindi pa siya inuumpisahan. So pagka yan ay naumpisahan na at uh, nagbigay na yung uh, may-ari diyan, ay posibleng Uh, ayusin na yan at napakabilis na niya. Yan naman ipapatagin lang, tapos tatambakan, pipisunin, tapos ibubuhusan ng uh, semento at okay na yan, magiging lampasan na. Sana ay bago matapos itong two thousand twenty-five ay madaanan na yan para madaanan na o mapakinabangan na sa December. At yan yung ating drone shot dito sa uh, bypass road ng Alaminos to San Pablo.
Okay mga boss, at tapos na tayo dito. At uh, may nakilala pa tayong kontraktor dito. Hindi ko nga lang nakunan. So, shout out sa inyo mga boss dito sa uh, kontraktor ng uh, bypass road ng Alaminos to San Pablo dito sa may papunta ng San Miguel Bridge. So yan, uh, kailangan ko talagang mag-invest ng tawag dito. Kailangan ko na talagang mag-invest ng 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 sticker dahil uh, nakakahiya doon sa mga subscriber nating nakikilala nang hindi sinasadya. Subscriber nila, subscriber ko sila o kayo, pero pag nakita niya ako, wala akong maibigay na sticker. Nakakahiya naman, di ba? So dapat mag-invest na talaga ako ng sticker. At uh, dahil maputik, <laughs> kayang-kaya boss ng motor nyo.
Kapal. Nakakalusot doon sa sa Migda, hindi.
Hindi, kakanan kayo dyan, meron dyan kananan.
Dito sa Niyugan, ano?
Mm, kanan kayo, tapos eh, sundan nyo lang yung bakat ng motor. Lalabas ulit kayo doon sa may kabilang side.
Oh, okay.
Mm.
Wala ako pala putik, yan, pating yan.
Oh, kayang-kaya yan. Andoy. Si boss naka ano eh, naka-enduro. Ah, pagka pala, ay talagang makapal nga. Oo. Ay mahaba-haba are. Ay doon pa sa kabila. Ay malagkit are eh. Pero ang scooter nakalusot din eh. Ako pa kaya hindi. <laughs> Grabe putik. <laughs> Pero kaya to. Kaya to. Magbabara nga lang ang ano ko. Parang mas maganda doon sa kabilang yun. Magbabara ang gulong ko sa una. Sigurado yan. Teka lang. Off ka muna. <laughs> Okay. At napakaputik nung pinagdaanan natin. Hindi ko na lang pinakita sa inyo. At sadyang ako'y nagpagiwang-gewang na. At uh, nandito na tayo sa dulo nitong bypass road ng Alaminos to San Pablo. Bali itong dulo na to ay dire-diretso na to hanggang doon sa Alaminos. Nga laang ay kung mapapansin nyo nga itong dulo nito hanggang doon, yung kanyang pinaka-alignment ay wala pa siyang tawag dito, hindi pa siya butas. Siguro ay siyempre sa right of way. Kaya Hindi pa siya na bubungkal. So yan o. Yung diretsong yan, yan yung sentro o tinutumbok nitong bypass road. At uh, dito ko na muna ending itong video ito mga boss. Gawa ng ako'y magtatanggal lang ng putik dito sa aking motor. At uh, sumingit na dito ang kapal oh. Kapal. Halos ayaw na gumulong kanina.